Mga vlogger na walang ligo. Hala no, patutuya!
Nakita po natin kahapon ang part 1 ng video message ni Vice President Sara Duterte kung saan nililihis na naman niya ang mga issue. Talaga pong tatak Duterte na yata ang pambubudol. Mula sa pekeng war on drugs.
Mga Karizar, bumanat na naman si Zaldy Co sa mga Duterte. War on drugs daw, apike. Ano ang masasabi nyo dito? Kaya Zaldy Co, ilagay ang comment nyo po sa ating comment section para malaman natin ang inyong mga opinion. Okay? Kayo po ba ay papayag na sabihin peke ang war on drugs sa isang congressman na may hawak ng budget sa Pilipinas? Kung ikaw ay hindi, paki-comment naman dyan, no, sa ating comment section. Okay, ito ay live mula kay Super DM.
Woy! Nandito na naman ako, mga ka-over, kasi merong nagre-request sa akin na araw-arawin ko na mag-vlog para hindi nila ako makalimutan. Oy! So, makikita ninyo ngayon, mga ka-over, bago nga akong ligo. Sana may ma-inlove sa akin na viewers, no? Oy! Hala no, patotoya! <laughs> Mga ka-over, yung mga naninira kay Sara kaya, naliligo na kaya yan? Tingin ko kasi parang hindi yan naliligo, oras-oras yung paninira nila eh. Oy! Hala no, patotoya! Ngayon nga, mga ka-over, ay hapon na, hindi na tayo makapagmakata dahil maabutan tayo ng dilim. Napuyat kasi ako kagabi sa sobrang pag-iisip ko sa iyo. Hala no! Patotoya! Ngayon, mga ka-over, pag-usapan lang natin tong nangyayari sa bayan natin ngayon. Kasi balita ko, ang budget daw sa DepEd na 15 billion aprobado na daw. Pero ninakaw ng mga buaya, mga ka-over, tapos kay VP Sara pa sinisi. Hala no, patutuya. Wait lang, mga ka-over, gwapo naman pala ako kapag bagong ligo, no? Hala no, patutuya. <laughs> Ito namang mga Marcos vloggers, mga ka-over, pinagtatanggol ang buhaya. Hindi sila naniniwala. Ah, grabe makapagsalita. Parang mga burikat ang bunganga. Ala no, patutuya. Karamihan kasi sa mga supporters nila, mga dilaw. Kaya pinanindigan na nila ang pagiging siraulo. Kasi kapag naging neutral sila ulit, mawawalan sila ng views, mga ka-over. Hala no, patotoya. Alam naman natin, mga ka-over, na itong mga vlogger na ito, pinaninindigan ng kasinungalingan para lang sa views. Sasabihin kasi ng mga vlogger na ito, mga ka-over, ay hindi totoo yung sinasabi ni Sara, palusot na lang yan kasi naipit na siya. Hala no, patotoya! Paano nila masasabi, mga ka-over, na hindi totoo? Makikita mo naman sa papel na aprobado na ang budget ng DepEd. Pero hindi binigay ang budget, mga ka-over. So sinong hindi magagalit ngayon, mga ka-over?
At ang masakit pa mga ka-over, dahil ang mga buhaya na to pinagtanggol ng mga vlogger. Na mga vlogger na walang ligo. Hala no patutuya!
Nakita po natin kahapon ang part 1 ng video message ni Vice President Sara Duterte kung saan nililihis na naman niya ang mga issue. Talaga pong tatak Duterte na yata ang pambubudol. Mula sa peking war on drugs, peking good governance, humiling pa ng pagkain para sa 100 gwardiya na dala-dala niya at hindi naman kinain.
Ganyan na ganyan magsalita ang mga Marcos vlogger mga ka-over. Kapag nabibisto na sila, bumabalik sila sa nakaraan. Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Ganyan na ganyan mga ka-over. Kasi nabisto na sila sa kalokohan nila mga ka-over. Ngayon sasabihin nila, ayan na naman, piki na naman yan. Piki na naman yung drug war. Dinamay pa yung maghatid ng pagkain mga ka-over. Nataranta na sila mga ka-over. Bahala no patutuya. Grabe naman yan. Piki daw kuno ang drug war. Nadamay pa sa budget mga ka-over. Pero sa totoo lang mga ka-over, yung drug war hindi natin masasabi na piki. Dahil marami ang tumino, kayo lang ang hindi tumino. Oh, <laughs> lalo patotoya. Kasi mga ka-over, hindi talaga 100% nagiging matagumpay ang drug war dahil sa sobrang daming mga general na sangkot dito. Pero ang problema ngayon mga ka-over sa administrasyon natin ngayon, pinalaya yung mga dating adik tapos ginagawang piking testigo. Sila yung tunay na piki mga ka-over, hindi tayo! Woo! Hindi tayo bulag mga ka-over, nakikita natin ang katotohanan. At hindi tayo nagbulag-bulagan dahil sa pera. At mas lalong hindi tayo mga pipi, kaya sabihin natin at isigaw ang katotohanan. Dinamay pa ang drug war mga ka-over. Ito talagang mga Marcos vlogger. Ganto talaga ugali nila mga ka-over. Piki daw ang drug war. Alam nyo mga ka-over, ang drug war noon, sabi nila, marami daw namatay na inosente. Hindi totoo yan mga ka-over. Ang totoo, maraming mga adik na namatay. Pero sa panahon ngayon, marami ang inosente na namamatay kasi naghahari na naman ang mga adik. Sa panahon ngayon, marami ang patayan kasi hindi natatakot sa presidente. Yan ang totoo mga ka-over. Kaya sa mga gumagawa ng kwento ngayon, maniwala kayo sa sarili nyo kasi kami walang tiwala sa inyo. Boom! Bow!